Kumusta, guys? Eto, magmumukbang na naman ang dalawang katulong, 'di ba? At nasira na naman ang aking diet. Makita nyo naman dito sa harapan namin, eh, iba't ibang putahe ang pagkain namin ng kasama ko. Dahil kagabi, mayroon party dito sa bahay ng amo ko. Ang dami niyang bisitang mga kaibigan niya at nasobrahan ang bili niyang mga pagkain. Ang tawag nilang mga pagkain dito ay masbus laham. Sabi nila, masbus laham. Ewan ko ba ba't tinawag nila na masbus laham. Kasi ito naman yung pinapalambot nila, tapos pagkatapos nilang mapalambot ay ilalagay nila sa oven. Di parang nalitsyon na yung ano, yung laham, o, di ba? Tapos mayroon, nakikita niyo iba yung kinukuha ko. Ito naman ay marag, sabi nila. Ang tawag nila dito ay marag. Ito yung gulay na may kalabasa, may carrots, may patatas, at mayroon tomato paste na konti. Oo, ito may kalabasa. Ganon, healthy food. <laughs> O, diba? At saka mayroon pang isa na putahe. Ang tawag nila doon ay magruba. Magruba. <laughs> Hindi ko masyadong maintindihan. Eh, basta yung may kubos na may karne ng baka. Hindi pala karne ng baka. Karop. <laughs> Oo, yung karop. Pero masasarap.
Na naman si Nepali, oh, gutom na gutom din siya kasi ang dami niya rin tinanabaho. Kaya maraming salamat, mga idol, sa inyong panonood sa aking mga videos na walang sawang nagko-comment, nagla-like. Maraming salamat and God bless.